Ito po ay gaya na sabi ko, hindi ako ang maglalaban nito. Ibang tao po, ibang fancier ang maglalaban nito. So, ito, blue bar. Asan? Ayun. Isang magandang buhay mga kalapatids, ka-farmer, ayan. Tayo ay nandito na naman sa loft natin. Nabawasan na ang ating mga breed, ano dito, flyers. So, ayan, may nangingitlog. <laughs> Ayan, may nangingitlog dito. Ano ba yan? Sino ba yan? Nako, mga ano ko na to ah. Pa, ano ko na to? Palahi ko na to. Ayun, nabawasan na po dahil tayo po ay namimili na ng mga breeder, ano? So, itong aking mga imbrek, mga farmer, ayan. Balak kong kumuha ng mumurahing imbrek lang. Mura lang, ma. Ganon din naman kasi. Yung sa Bio Pigeon, 3,000. Ang ganda din, mga ka-farmer, makikita mo naman. So, baka paresa natin nito. Hindi ko alam kung kukuha ko or iisipan ko pa. O sila na lang ang pagparisin ko, no? Gusto ko pa kasi makapag-produce ng maraming pula. Ayan, oh. Gusto ko pang makapag-produce ng maraming pula. Pula. Yan. So, okay naman na ito. Gaya nito. Hoy, ang kalat nyo. Bakit nyo tinutumba yung mga... Kayo talaga. Ano, gutom na kayo? Kagabi, iniwanan ko kayo ah. Oh. Ang lakas nyo nang kumain ah. Sige, ito po oh, bago. Bio Pigeon. Ito yung sinasabi ko. May itlog na oh. Timing tayo mga ka-farmer. Ayan. Very good. Oh, may itlog na. <laughs> Ay, buti na lang nahuli ko. Ay, salamat sa Diyos. So, ano to? Ang lahi nito ay ito, imbrek. Bio Pigeon. At alam ko yung ganitong dark check, ano to eh. Beckert yan mga ka-farmer. Healthy healthy yung ating gutom na. Busog, busog, busog pa. Busog na busog ang ating mga inakay. Healthy, healthy. Ito po ay gaya na sabi ko, hindi ako ang maglalaban nito. Ibang tao po, ibang fancier ang maglalaban nito. So, mawawala kayo sa akin. Pero babakunahan ko muna kayo bago kayo umalis sa akin. Ano? Hmm? Kayo ang unang magbabandera ng Ka-Farmer's Loft.
Na mauna pa kayong lumaban kaysa sa akin. O hindi naman siguro. Yung mga kapatid nyo, ititraining din natin, ano? Ha? Basta tandaan ninyo, huwag kayong magpapalambat. Ha? Tapos, pag pagod, pwede naman magpahinga. Basta importante, umuwi. Okay? Huwag kayong titigil hanggat di nyo nahahanap ang bahay ninyo. Okay? Ha? Ganyan ang kalapate. Tapos, ito yung nanay nila. Ay, hindi. Ito naman, magaling din yan. Meron ba tayong panlaban dito? Meron din mga farmer. Oh. Kay ka-farmer Randy Meneses naman na bloodline yan. So good! At may itlog na. Ito, hinihintay ko mga, oh, hindi sila gumagawa ng pugad ah. Ano ba ang gusto ninyo? Ah, tinaktakan ko to ng napakaraming ano eh. Wala na naman. Tinaktakan ko to ng napakaraming may gawa-gawa ng pugad doon sa taas ah. Tapos kahapon, ayan, winalay ko na din po yung ating mga bagong warriors to. Ayan, papaaraw na sila. Viewing. Tagal-tagalan muna natin. Ayan oh, tingnan niyo naman mga nanginginig yung mga pakpak niya, mga tika. Sana naman eh makip natin na healthy ang mga ito. So far, so good naman na. Nakabawi na tayo after nung dilubyo. <laughs> Marami pong nalagas after nung dilubyo. Ayan. So far okay na. Ayan ha. Dito na kayo. Oo. Ba, yung nasaan na yung pulang ginamot ko? Nako po. Pang delikado na. Nasaan yon? Baka nakahandusay na naman. Wala dito. Baka nakawala. Medyo masama ang pakiramdam nun eh. Aba. Di kaya nahalo dito? Tignan natin, baka nahalo dito. Wala naman dun.
Hindi naman siguro nakawala, ano. Pula yun mga ka-farmer ha. Dalawa yan, ang kapatid nito. Nasaan? Wala. Pulang-pula yun eh. Aha, aha. Wala naman. Teka, hanapin lang muna natin. Sana ay nahalo lang. May itlog na naman dun, oh. Mahirap talaga. Wala naman dun ah. Wala. Wala, wala. Kinakabahan ako eh. Pamisteryoso yun ah. Mystery. Kasi kung may patay, makikita mo naman yung ano dyan, nakasabit na. <laughs> Teka, teka. Siguraduhin natin, walang pula. Oh. Diyan na lang lahat eh. Ah, wala ah. Ayan, nakalimutan ko. Nakahiwalay pala doon mga <laughs> Kahiwalay pala kasi parang kinakabahan ako, parang may baliling eh. Sabi ko, maigi pang maihiwalay mo na agad. Parang nakapaling ng konti yung kanyang ulo. So sabi ko mahirap na. Tingnan ko yung mga mata nito, parang mga ito. Ito may one eye cold oh. May mga gagamutin tayo. Ayan oh, ayun yung isa. Ayan oh, luluha. Pwede naman nating ihiwalay na muna yan para magamot. Pwede naman po. Kunin na lang natin. Ihiwalay natin yan. Hiwalay natin. Pakain muna ako. Vitamins. Unahin ko muna yung mga healthy. Then, yung mga may tama-tama, eh, saka na natin na subuan. <clears throat> Oh, ayan ang sabi ko sa inyo. Bakit kayo ayaw niyong mangitlog? Ay, nako. Pangalawa muna yan, ha? Diyan, do. Dito sila sa baba. Para kayo may mga topak. May pugad. Hirap niyong kausap na dalawa. Ayan na tayo. Ba, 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 ba.
Hirap yung ano ina. Hirapan niyo ako ah. Ayan. Tapos, dito sa baba. Yan, hiniwalay ko po muna tong anong to. Medyo namamagay. Yan, mga mabibilis lang naman gamutin yan. Mahirap gamutin, baliling mga farmer. Parang yung isa nga doon, naawa ko. Gaan-gaan na, ayaw pang mamatay. Hindi ko naman kaya magkal. Ando sa ospital. Tapos yung itim na gumaling sa doon sa kabila, no, napagaling natin. Ayun, tinamaan din, nadali din siya. Nadali din. Andun din, naka-quarantine. Pero mukhang malabo na yan. Yung anak nitong isa namatay. Tapos tinanggalan ko na ng pagkain muna yung doon, mga flyer sa kabila. Bakat pati tubig. O, ginaano natin sila. Yung medyo tinitrain natin na pagka naglapag ng pagkain ay nag-aagawan. Yan ang ating goal. So itong flyer section natin, medyo kumonti na talaga. Parang mas maganda yung ano. Pansin ko parang sa ganito kalaking <laughs> luwag ano. Yung release door di nila mahanap. So parang ang gusto ko ngang gawin eh, ano ba? Kakaroon kasi maano na naman. Ganda sana eh, pag binuksan mo, labasan sila. Alam nila yung lalabasan nila. Tapos kahit sa ibabaw na lang siguro nung maliit na ano, doon na yung kanyang trapdoor. Patanggal na natin to. Sara natin yan. Lagyan na rin natin yan ng tambayan nila siguro. Parang ganito din. Ewan ko kung babaguhin to. Parang nahihirapan pumasok eh. Parang nangyari triple trapdoor eh. Isa dito, isa dito, isa dito. Maganda sana pagpasok nila, ganun na kaagad. So wala na din, wala na to. Tatanggalin na natin to kasi idea sana na parang yun nga mabilis hulihin, pero mabilis lang naman pong hulihin eh. Sarado na lang siguro to. Mag-aantay ka ng pauwi mo. Dito na lang sila sa aviary. So mabilis na lang po maghabulan sa aviary. Mas hirap sa pagpasok. Yun ang ating naobserbahan. Pero yung mga susunod na ano natin, baka ganun na din lang ang gawin natin.
Papahabol natin ang mga aviary dyan. Bagay, ito ano naman po ito eh. Tawag dito, ito ay breeder section. O, yung stock bird yun. Kailangan magkaroon din ng aviary. Oop, ganda ba ipot mo? <laughs> Ang galing ano, yung iniwalay natin na imbrek tsaka ano, maganda sa ano, parehas pula eh. Ay, si Baleling nakapasok. Ang bihira. Nakakalat ka pa ng lagim dito. Na, okay na. Balikan na lang natin. So ito, quarantine sila. Pero kailangan natin tong isara kasi yung pusa medyo kinakabahan na rin ako. Medyo ano na, medyo marunong na. Nag-i-explore na po sila dito. Patubig kaya ako. Balikan natin tong ating mga alaga at iiwan ko ng pagkain tong breeder natin. Mga pellet na lang. Para naman ano. Pangit yung ipot. <laughs> Ganda sana yung pellet. Problema ipot sablay. Talagang oh yan oh, gumanda na yung mata oh. Ito, tingnan natin kung mabibigyan pa natin ng isa pa. Bukas yan, gaganda na yung mga mata niyan. Ang takaw ng ating mga breeders talaga. Ayun lang kayo. Wala pa rin itlog itong ating stop ban rate. Asan yung stop ban rate natin na lalaki? Oh, hindi ko na nakikita. Ayun, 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 ayun yung asawa niya. Ay, hindi. Ba, dumidiga ng iba ito. Loko to ah. Ito yung stop ban rate natin. Ito, ito, ito. Blue bar. Asan ba? Ayun. Bigyan natin ng konti yan. Parang kulang pa ang ating nest bowl mga ka-farmer. Another 6 ang kailangan natin. Order ulit tayo. Para i-stock tayo. Gusto ko palitan ng mga plastic na yan para mabilis linisin. Ang hirap linisin nung ano. Ito, bababad mo lang. Tanggal na yung mga ipot na nakadikit.
One eye cold, normal naman yan, lalo na pag mga bata pa, young birds. Ano kaya? Wala na kaya natin to? May itlog na rin naman eh. Bukas na. Bukas na tayo, no? Tomorrow. Oh, ayan na yung stop ban rate natin na isa, oh. Ang sino bang ano nito? African Black Eagle din yata ang kapares niya. Oh. Laki na kaagad yung anak nila. Ito yung African Black. Tapang ng nanay. Oh. Ito may dalawang itlog na agad. Huh. Galing. Tapos, ito konti-konti lang pakain. Basta sakto lang na maubos. Tagal-tagal pa tayo magpapakawala dahil hihintayin pa natin yung ibang mga flyers natin. Tayo natin dumami to, mga farmer. Nasa ano pa lang to eh, mga parami natin to. Saka tayo papakawala. Hayaan muna natin. Nakaka-exercise naman dito. <laughs> Kasi itong walo, kailangan daw matagal-tagal i-viewing. Huwag munang papakawalan at baka sumibat. Bagay yung dalawa, inakay pa, pero yung anim parang malalakas na eh. So, baka sibatan tayo eh. Sayang naman. Tapos meron tayong pangmalakasang pang breeder doon. Ayan oh. Ayan oh, ganda. Ayan mga ka-farm, nakita nyo ba yun? Ayun oh, tindig pa lang. Wala na si Pilay. Nasaan kaya? Baka pumunta kay Rambo. Baka na kay Rambo yon. Ayaw nang pumasok dito eh. Wala naman eh. Kung namatay siya, andyan sana sa ano. Wala naman. Oh, malakas naman yun eh. Muna kayo ha. Okay na tayo. Pagkain na. Hanggang bukas. Breeder.
Tapos, mawawala kami ng ilang araw. Ayan. April 1 to 1, 2, 3, 4. April 1 to 4 mga ka-farmer. Kami po ay ga-outing. Ayan, nakaschedule na ata si Bebe. <laughs> Para daw bago mag-open eh ano na, nakakasa na yung ano, baga nakapag-outing na. Ay, pwede naman mga ka-farmer. So okay lang yan. Ay, yung takip. Ay, saan yung takip nito? Oh. Andun ata. So, ayun. Kay Rambo ko to iiwan. Wala pong ibang mapag-iiwanan. Dahil yung mga boys sasama. So, ayun, iiwan po. Okay na. So, ayan. Tapos na naman tayo. Pailaw natin to. Yan, maraming maraming salamat at magandang buhay.